Tangkilikin po natin si TV Bisaya number 1. Talaga pong gagaling kayo. Mawawala talaga yung sakit mo. Kanina, parang gusto ko pong umiyak. Pero ngayong pangalawang patunay ko na po, wala na pong sakit. Sana po hindi na po babalik talaga. Totoo po yan. Wala pa kaming 20 minutes. Natapos na po. Tangkilikin niyo po siya kung ano yung nararamdaman niyo, mawawala. Wala na pong doktor-doktor. Marami na akong nainom na gamot. Sana tuloy-tuloy na itong paggaling ko. Tangkilikin niyo po, TV Bisaya number 1. Bye.
Nanay Rosalina Chua, 68 yrs. Old. Ang iniinda po niya ay 13 yrs carpal, 10 yrs sakit sa tuhod, 2 yrs sakit sa balikat. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Hilot and therapy.